So, hello everyone! Mag-unboxing po tayo. So, ayan. Mag-unboxing tayo ng camera holder. So, yung dati ko kasi sira na. Pero ito daw, mas maganda. So, regalo to ng asawa ko, guys. Eh, hindi naman talaga ako mahilig magbukas-bukas agad. So, pero buksan na natin. Kasi pupunta kami sa magagandang flower today. So, maliit lang siya na box. O, diba? So, ayan. So, ayan siya. Charan! Aha, may laman din pala to. Paano? Wala sa bundok. So, ayan. Yung maliit na box. Kumpleto na siya. Kumpleto na siya. So, bango. O, diba? May pouch. Tsaka, charger. Tapos, ito yung laman niya. So, maganda daw to. Kaya, laging nagsasabi yung asawa ko, gamitin mo na kasi. So, ayan. Oh, diba? Charan! Aha! Kusa siyang mag-ikot-ikot, guys. Maingay yung mga ibon, guys. Tapos, ayan. O, diba? Very easy. Ganun lang. Tapos, ito. Magnetic siya. O, diba? Social. Social nga pala to. Magnetic siya. Tapos, what is this all about? O, may, ano, yung parang, ano ba to? O, di ba? Hindi marunong mag-explain. Saan ba to siya ilagay kaya? Ayan.
Wala namang nakasulat kung saan siya ilagay. Pero, ayan yung ano niya. Smartphone stabilizer. Stabilizer. So, ayan yung Osmo Mobile 6. O, di ba? Ganda. Ito yung pag sumasayaw ka, sasayaw din siya. Sana all. So, agoy. O, di ba? Ito yung kasama niya. Ayan. 3 axis stabilization. Ayan. Tapos, quick launch. Tapos, portable and foldable. Ayan. Active track. Easy tutorial. Ito yung gamit pala niya. O, di ba? Ito yung mga nasa box. Ayan. Osmo Mobile 6. Ito. Tapos, yung DJI On Magnetic Phone Clamp 3. Ito yon. Dinikit natin. Tapos, grip tripod. So, ito. Pero nakadikit na kasi siya agad. Tapos, charger nga. Tapos, documents daw. Saan ko makita yan? Memory. Oh, di ba? Or nasa loob siguro. Wala sa bundok kasi, guys. Ayan. Hindi talaga ako mahilig sa mga... Hindi ako mahilig magbutingting. Pero yung asawa ko kasi gusto na. Oh, gagamitin namin ito mamaya. Tingnan natin kung maganda ba siya. O, diba? Pero ayun yung mga kasama. Wala na akong nakitang iba. O, diba? So, ito yung pag gumagalaw ka, gagalaw din siya. Kusa. O, diba? O. Kiring, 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 kiring. Ayan. So, ayan na siya. O, diba? So, tingnan niyo yung kamay ko, guys. Nagtanim ako kahapon. Ayan. So, easy lang. Ifo-fold mo lang siya. May pouch na siyang kasama. O, foldable. Pero removable. Ayan. O, diba? Screw. Ikot-ikot lang. Tapos, magaan lang siya, guys. Magaan lang siya. Charan! So, ayan yung gamit niya. So, tingnan natin mamaya, guys. Itatry talaga natin agad-agad to. Kung talagang totoo nga ba. Kasi kung hindi totoo, nako, wala tayong magawa. Kasi nabili na. O, di ba? <laughs> Ganun lang yun. So, ayan ang ating video for today.
So, thank you so much for watching. Bye-bye guys. Update natin mamaya. Kasi magvi-video ako doon sa mga flowers. Pupunta kami sa Yulita Gourd. Oh, sa Yulita Garden. So, Yulita kay di man siya Juliet ang spelling yun niya. So, ayan. So, thank you so much guys. May bago na naman tayong pang ano natin sa ating, ayan, alam niyo na yun. Hindi ko na sabihin. Pero, kilala niyo ako, hindi ako nag-i-edit. So, ayan lang. Sakto nang may gamit ako. Hindi ako mahilig mag-edit kasi hindi talaga ako marunong. Tsaka, para sa akin kasi, ba't ako mag-edit-edit pa? O, di ba? Ganon. So, thank you, thank you so much talaga guys. Thank you for watching. Bye!